Ay, nag-stop ang music. Nag-stop siya, stop. Yan. Nag-stop ang music, bebe. Bebe, bebe. Napaka-haze. Halika na. Halika. <clears throat> Napaka-hazy. Halika na dito. Dito, dito, dito. Dito, dito. Kasi akyat pa tayo doon sa buong bundok ko. Go! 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 Go na! Paiti, paiti, go! Go up! Survey natin yung basang-basa na bundok. Go! Yan. Sobrang kapal ng hamog, Fluffy. Fluffy Chu. Sobrang kapal ng hamog. Go! Go, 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 go! Pwede. Ay, ang bagal maglakad. Ang bagal maglakad. Pupunta tayo doon, aray ko. Sa mahamog na lugar. Fluffy Chuchu. Fluffy Chuchu. Faster! Go, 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 go! Bagal maglakad ni Fluffy. Unahan na nga kita. Bagal mo eh. Bilis! Bilis na! Go! Go, go, go! Palaps! Palaping! Bilisan mo! Yes, Fluffy. Fluffy! Bye-bye! Hala, may mumo dito, Fluffy. Oh, naglimu. Ang si sipag talaga ni Lolo. Tinambakan na naman niya yung ano. Uh, putek. Masipag si Lolo magtambak, oh. Yan. Si Lolo. Si Lolo Jose.
Jason!
早晨，早晨，早晨啊！
Oh, yeah. Hukoya. Good, good. Flappy! Say Josan to Uncle, ah. <laughs> Hello. Yan. Tinatambakan niya yung mababa na aparte. Yes. Check natin yung ilog, Flappy. At medyo matagal na tayong hindi nakapunta sa ilog. Go! Flappy, go! Go, go, go! Go, go, go! Tagal na natin hindi nakapunta dito na parte. I can buy you a flower. Poster Flappy, go! Go, go, go! May inaamoy mo. Yan. Ang kapal ng hamog. Ay, sasawsaw talaga sa tubig. Ay, malamig. Walang isda. Walang isda, ano? Ano, plap-plap? Walang isda? Walang isda ngayon. Oh, walang isda, Flappy Chu. Dito, check mo dito. Dito, dito.